Mga mare, ayun nga pala nga ganapan namin kahapon ng umaga at syempre mga mare, papasok tayo kaya kumakain nga muna ako. Nagprito nga pala ako ng daing mga mare at ayan may itlog din naman natira kaya ayan inulam ko na nga lang din. Para nga mga mare, kahit pumasok nga ako, hindi nga ako magugutom sa trabaho. Nung isang beses kasi mga mare na pumasok nga ako, naramdaman ko nga ang gutom nung hindi nga ako nakaalmusal ay nanginginig naman ang aking kalamnan. Para nga ako nanghihina at hindi nga ako mapakali mga mare. Ang hirap pala magutom mga mare. Kaya ang sabi ko sa sarili ko mga mare, wala na nga diet-diet, kailangan ikain na to dahil ang hirap pala magutom. Busy nga pala dyan mga mare ang aking asawa at kita nyo naman, naghahalungkat nga yan ng mga gamit dahil hinahanap niya nga mga papel nga ng kanyang motor. Dahil Sabado ngayon mga mare at wala naman pasok ang mga bata, kaya ako lang talaga ang ihahatid ngayon ng aking asawa. Nagpabili na nga rin ako mga mare ng pandesal at mamaya nga pagising ng mga bata ay may kakainin nga. At tulog pa nga pala dyan mga mare ang aking biyanan at syempre mga mare yung aking panganay dyan. At ang aking si Munmun mga mare at maaga pa naman tignan nyo binubuksan na nga ang TV. At yung aking asawa naman mga mare, ayan nga busy nga maghanap ng kanyang papel sa motor. At niready niya na nga rin mga mare ang kanyang labahan dahil maglalaba nga siya ngayon ngang Sabado. Kita nyo naman mga mare, isang katebra ang kanyang labahan dahil mga mare isang linggo nga talaga yan. Hindi na rin kasi ako makakapaglaba mga mare kaya siya na nga lang talaga ang maglalaba dyan dahil alam nyo naman mga mare, busy nga ang mare nyo. So ayan na nga mga mare, nag-umpisa na nga siya dyan maglaba. Siya na nga lang ang nag-video niyan mga mare dahil nga hindi ko naman nga mabibidyohan siya. Wala din naman kasi ibang gagawa dyan mga mare kundi siya nga lang. At syempre mga mare, tutuwangan din naman siya dyan ng aking anak na panganay. Binilinan ko pa nga yan mga mare na yung mga panty, brief at bra nga mga mare, huwag niya nga iwawashing at kusutan nga lang niya. Ang garter kasi mga mare, mabilis nga lumuwag kaya sabi ko kusutan na nga lang niya. Palibasa mga mare, wala namang nga pasok ang mga bata at pagkakataon niya na nga dyan maglaba. At syempre mga mare, dahil nga may magbabantay sa tindahan, kahit mag-focus nga siya dyan. Wala man trabaho sa ngayon ang aking asawa mga mare, pero all araw naman siya sa aming bahay. At syempre mga mare, hatid sundo pa nga kami ng aking mga anak. At kita nyo naman mga mare, pinakita niya pa nga ang kanyang downy. Alam nyo ba mga mare, pag mamimili talaga kami, hindi na sa akin para sa akin ang sabon, kundi para sa kanya na. Kaya tinatanong ko mga mare kung marami pa nga siyang sabon. At pag wala na nga mga mare, binibilhan ko nga siya ng pang isang buwan at kailangan pagkasyahin niya nga yan. At pati ang downy. Mabula din kasi mga mare yung sabon na binibili namin. Kaya ayan mga mare, kahit isang buwan sobra pa nga din. At ayan na nga mga mare, tinawag niya na nga ang kanyang panganay mga mare para nga anlawan na nga ang mga puti. Wala naman kasi mga mare ibang tutulong sa kanya mga mare kundi ang anak niya nga lang na panganay at marunong din naman nga yan maglaba.
Dahil nga mga mare, tinuruan ko na nga yung mga yan na maglaba nga para nga hindi nga laging umaasa sa amin. Sa pagtutupi nga ng damit mga mare, sila na nga rin ang nagtutupi at kailangan talaga nila matuto para kahit wala nga ako, ay alam na nga nila ang mga gawain. Mahirap kasi mga mare na ako lang ang inaasahan, so ngayon sila naman ang aasahan ko. So hanggang dito na lang. Bye!